May huli. May huli, may huli tayo. Good morning mga katuleds. Nandito na naman tayo sa tabing dagat. Araw ng Friday. So araw ng fishing na naman. So ayan, sikat na yung araw. Sunrise na sunrise. Ayan. So nandito tayo. Ito mga kasama ko, naglalatag na ng rod nila. So sa akin nalatag ko apat doon sa malayo-layo. So kita naman kung may mahuhuli. Shout out, shout out na lang po sa inyo mga katuleds. Bihira lang talaga tayo makapag-upload ng video tuwing Friday lang. Busy na sa trabaho. So tingnan-tingnan muna natin yung kapaligiran. Maraming nagja-jogging. Pero gusto ko rin mag-jogging. Maya-maya mag-jogging din ako. Maunat-unat man lang yung mga litid-litid natin. So ayan. Ayan si Bike oh. Palit kagad ng pain. Tayong pusa oh. Ito mga pusa na ito, nag-aabang ito ng pain namin. Yung mga tira-tirang pain, sila nang nagsisimot oh. Ang dami oh. Yan oh. Kaya shout out, shout out sa inyo sa mga subscriber ko na walang sawa ang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Toled's Vlog. Please like and comment and share. At huwag natin kalimutan i-click ang notification bell mga Toleds para lagi kayong updated sa mga bagong video natin. So ayan. Ganda ng dagat. Sana may mahuli. Nung Friday na zero kami. Wala man lang talaga kumagat. Hanggang alas 10 kami rito. Wala man lang kumagat. Sana ngayon mayroon. Kasi pababa yung tubig ngayon umaga. Kasi parang mabilis na naman maubos yung pain. Marami na naman yata ang piranha. Ayan o, pangalawang palit na niya yan. Baik. Sana may makadali. Ano ito yung agos ng tubig? Pababa pa din. Pababa na yung tubig. Bakit? Pataas pa yung agos. Yun o. Oh. Layo.
Okay mga katoleds, update ko kayo mamaya. Ayan na. Balikan ko kayo mamaya. Mag-jogging-jogging muna tayo, lakad-lakad. Para sa kuwan natin, kalusugan. Good health. Okay mga katoleds. Ito. Oh. Pinapayo ko yung rod natin. May huli. May huli, may huli tayo. May huli, mga katoleds. May huli. Lakas ah. <laughs> Malakas. Dandanin lang.
Okay.
Okay, taking this video, ano, video. Not too much big, it's small شوية.
Come on.
هنا هنا. أيوه.
Come on.
తీసుకురండి, ఎవరైనా తీసుకురండి, ఎవరైనా తీసుకొస్తే రేపు తీసుకొస్తాం మరి. అంతే. వినకపోతే ఎప్పుడు చక్కగా తర్వాత.
हेल्प करना है कुछ?
అంతే, అంతే. నువ్వు రెస్పాన్స్ చెప్పు, నువ్వు మాట్లాడకు. నేను మాట్లాడంటే అంతే, అంతే, నువ్వు మాట్లాడకు. ఏంటి ఇప్పుడు దేనికి అమౌంట్ ఇవ్వాలి? అవును.
Big fish.
Very nice catch. Yes, very nice catch. Ayun.
Epal
Oh, pita na eh. Mayroon na. Bike! Woo!
Give me phone.
Sabi video.
طلع وجهه ابو عزه، طلع وجهك ابو عزه. أبو عزه. Welcome.
Dalawa.
اي هذاك خوي جاء.
Dalawa eh. Kinagatan na yung isa eh. Kung iba na ahon, kumagat na naman eh. Hinira.
مش صور ابو عزه، مش صور.
داعش.
هذه بالنص هنا.
وين بالنص؟ لا بعيدة.
يا رجل هذه بالنص.
ايه هذه.
اي
I think same same
سمسم. اي
చూపెడతాను చూపెడుతున్నాను. ఇంకో ఒకటి పడ్డదాకో
Mayroon eh. <laughs> Hindi na makuha yung kalawit.
పడ్డదా? I think two looks like
Whoop!
اسمعني ابو عزه.
brothers.
Ay. Mashallah.
ما شاء الله.
Parang mga anak yung nandito ngayon ah. Ha? Mga anak.
Ano pa yung mga pamangkin pa yan.
Wala yung tatay. Sa 3 kilo pwede yan.
అదిగో. రెండు, two.
ألو أبو جبهة. استمتع أبو عزة.
Thank you, boss. Ah, ayan na. Meron dito, bro. Oh. Ayan oh, tali. Ayan oh, lubid. Ayan oh.
Kawan to?
Bakiro muna tayo ngayon. <laughs> Yan. Yan yung tinalian ko nung nakaraan eh. Ha, ha, thank you. Sunod eh. Birada ka agad.
ليش رجع water؟ ليش رجع water؟
Eh na bas madin mapi karban.
في روحها.
Madin mapi karban.
آه متى شيء؟ How much time?
Maybe 8 o'clock go.
2 1.
8 o'clock.
8 o'clock.
Hmm.
إيه.
Okay, thank you, thank you.